Paano aalisin ang heart o hugis puso sa chatbox? Dahil ito'y nakakasagabal minsan sa pagbabasa. Punta tayo ng Chrome. Hanapin natin yung YouTube Studio login. Open ang YouTube Studio sa, sa Chrome, hindi sa app, sa Chrome. Bago magsimula ng inyong prem, ng prem, ng Premiere o ng live, i-, i-settings natin, sa settings pupunta. Ito. Halimbawa, itong aking prem, pupunta tayo sa video, sa mga videos. Ito, itong aking prem. Oh. Halimbawa inyo, oh, sa inyo, sa mga up-, sa mga upcoming, bago magsimula, punta muna sa settings, sa video details, punta tayo sa pinakababa dun sa show more. Baba pa, sa baba, sa pinakababa, sa dito, sa malapit sa live chat, hmm, participant modes, yan, reaction. Dun po sa reactions, kailangan naka, naka-off siya. Walang check. Pagka may check, lalabas yung puso. Pagka walang check, naka-off yung puso. Yun lang. Maraming maraming salamat po.